Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Samahan niyo pa rin kami sa bawat biyahe.
Iba't ibang klaseng putahe at inumin ating dadayuhin.
Mga tourist spot at historical places hindi natin palalagpasin.
Mula Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Jenny.
Samahan niyo pa rin kami dito sa aming programang MyTV6, Biyahe Tayo, Hashtag Ipagsabi.
MyTV6, biyahe tayo! Hashtag ipagsabi. Tara, biyahe tayo!
Tara, biyahe tayo! Isang magandang araw sa inyo mga kabiyahe. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe, Jenny. At syempre, partner, nandito pa rin tayo sa iyong lungsod.
Ay, ang Santa Rosa.
Syempre, ang Santa Rosa City. At na masaya kami dahil nandito na kami sa First District. O, diba?
Yes. <laughs>
Nalalayo-layo na kami. At syempre, bago namin simulan ang ating programa, nais namin munang batiin ang ating mga kasamahan sa MyTV6 sa pangunguna ni Mr. Christopher Sanji, Miss Pets Oka, ang ating program manager.
Ang admin si May Roselion, ang aming technical director si Simon Rest Rivera, ang aming video editor si John, ang aming production staff si Earl, ang aming marketing staff si Kuya Melvin, ang aming piloto at cameraman si Celso Gaco. Siyempre, meron din tayong OJT na si Ren.
Yes, from Laguna University, si Ren. Hi, Ren. At syempre sa mga pamilya ko sa Provincial Information Office, magandang araw po sa inyong lahat. At ito nga po ay babalikan natin yung ating mga kaganapan noong nakalipas na linggo.
Yes.
Syempre, ito ay ang Ninong's and Restaurant.
Ninong's Thai Food Restaurant.
Ayan, syempre doon natin nakita ang iba't ibang Putahe mula sa bansang Thailand. O, 'di ba?
Yes. Tsaka napakabait ni sir, 'no?
Oo, ang bait ni Sir Up and Ma'am Glenda.
<chuckles>
Ayan, magandang araw po.
Yes, shout out po sa inyo.
At saka napakasarap ng kwentuhan natin doon.
Oo, talagang alam mo yung ano, hindi isang tanong, isang sagot. Talagang nagkukuwento siya bakit nagkaroon ng gano'n, bakit naging nabuo yung Thai ano, Ninong Thai Food Restaurant, ayan.
Oo. Oo. Oo, kumbaga siya ay ninong ng lahat, 'di ba?
Yes.
At nakakatuwa dahil sila ay mula sa pagiging guro, kasi ay sila ay nagtuturo sa Thailand ng English, Math, and Science subject.
Mm. Yes, tsaka English, ayan.
Ayan. So, talagang kumbaga, from pagiging guro ay nahilig sila naman sa putahe na nagbuhat nga sa Thailand.
Mm. Yes.
At mula nga sa pagiging guro ay nalinya naman sila sa pagnenegosyo at ito nga ay ang Ninong's Thai Food and Restaurant.
Mm. Hmm. Thai food.
So, dito natin makikita yung mga putahe na talaga namang yung mga herbs and spices nila eh from Thailand talaga, 'di ba?
Yes, talagang fresh na fresh nilang ginagawa 'yan. 'Pag umorder kayo tsaka lang nila 'yan gagawin.
Yes, at saka ano, masarap din yung ano nila, yung may papaya and ano nga yung sabi niyo, pukpok?
Mm.
Oo, parang atsara sa'tin, 'di ba?
Oo, papaya yung yes.
At saka masarap yung mga food nila, super anghang. Yung mga mahihilig diyan sa mga maanghang na pagkain, puntahan niyo po 'yan sa Santa Rosa.
Mm. Mm. Tsaka yung ano, yung lumpia nila na pansit yung laman, talagang, tikman niyo 'yan.
Oo. <laughs> 'Di ba sabi nga natin 'pag may leftover tayo na pansit, puwedeng-puwede pala natin gawin 'yon, ibabalot ta's pa-fry natin.
Mm. Yes. Mm.
And ang isang nagustuhan ko talaga dun yung sticky rice, ano yung with mango?
Mm. Talagang, with effort pa ako dun, ah.
Oo. <laughs> Ang sarap nun pati yung ano, yung sauce niya hindi lang siya basta gata, kasi parang may secret sila talaga dun.
<laughs> Mm. Yes. May secret ano sila
Tsaka yung mga drinks nila, yung lemongrass juice nila masarap din, hindi siya mapait.
Mm. Tsaka yung Thai ano, yung Thai tea.
Yung ininom mo?
Ang sarap nung tea.
Hindi ko yun natikman, sayang naman.
Alam mo yung nag-aano, naghahalo yung tea tsaka milk.
May blend, may ano siya hati,
Oo, may hati siya. So, talagang lasang-lasa mo yung pagka-tea niya, yung Thailand tea. Ang sarap talaga, malinamnam.
Ano, hindi lang namin masyadong natandaan kung ano yung mga hinanda sa'min kasi siyempre ibang lengguwahe, ibang menu.
Mm. Ayan, meron silang ano, Pad Thai.
'Yan, yun lang natandaan ko yung Pad Thai. So bisitahin niyo po yung Facebook account nila at dun niyo po makikita kung ano-ano po ba yung mga specialty nila.
Mm.
Meron din silang mga special na nasa bilao kung gusto niyo mag-order, puwedeng-puwede naman.
Mm.
Ayan, partner.
May mga party ano sila.
Oo, party sets parang gano'n 'no, 'yan.
Hmm, yes. Tsaka matatagpuan niyo lang si Ninong's Thai Food sa ano, pagka nasa Santa Rosa po kayo, pagpasok niyo po ng plaza dire-diretso lang 'yan. Tapos sa ano, left side, sa harap siya ng Royalty, makikita niyo po si Ninong Thai Food Restaurant.
'Yan, kaya ano na kayo, pumasyal na po kayo at talagang matitikman niyo, para kayong nagpunta na sa Thailand.
Yes.
Kasi talagang legit talaga yung sarap ng mga food nila, okey?
Mm.
<laughs> At para mapanood niyo po at Maramdaman nyo kahit papaano yung aming mga pinagsasabi.
<chuckles>
At panoorin nyo po muna ang aming munting episode dito sa Ninong Food Thai Restaurant. Sa pagbabalik lang po yan ng ating programa, MyTV6, Biyahe Tayo, hashtag ipagsabi.
My TV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. At nagbabalik nga tayo sa programang My TV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
MyTV6, Biyahe Tayo, hashtag ipagsabi.
Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako naman ang inyong kabiyahe, Jenny. Siyempre, nandito nga tayo sa 1180 Food.
Food cravings.
Yan. Siyempre, bago natin ipakilala ang ating gwapong-gwapong bisita ngayon ay natunghayan nyo po yung mga nakaraan naming episode. At sana po ay mapuntahan at mapasyalan nyo po ang Ninong's Food Thai and Restaurant. Di ba, partner?
Mm.
At syempre, papakilala na namin ang aming bisita. Ang nagagwapuhan, ang dami.
Ah.
Ang ating gwapong-gwapong guest, si Sir Lloyd. Sir Lloyd, bati ka naman sa ating mga tagapanood.
Binabati ko nga po pala yung mga tagapanood po ng MTV6 Biyahe Tayo. Tas ako nga po pala si Lloyd Justin Barrera, nakatira po sa Barangay Malusak, Santa Rosa, Laguna. Tas nagpapasalamat din po pala ako sa Panginoon dahil binigyan niya po ako opportunity na makasama ang programang ito. Yun lang po.
Mm.
Yun. Ano ka ba? Binata, taken? O yan, single.
Single po.
Walang babatiin.
Single.
Wala po.
<laughs> Batiin mo yung
Yung mga
And parents.
parents mo, syempre.
binabati ko po pala yung pamilya ko, tas yung lola ko po nasa ibang bansa, tas yung mga katrabaho ko po, yung kasama ko po sa trabaho, binabati ko rin po sila.
Ayan. Ayan. Okay, very good.
Ayan.
Kasi mamaya, baka sabihin, hindi mo man lang kami binati. Yung mga tumatangkilik ng
<laughs> Hindi mo lang kami shinout out.
Opo.
1180 Food Cravings. Hi, nandito si Sir Lloyd sa
Ah.
Mm. Tsaka hindi lang din ano 'no, hindi lang din 1180, nandito rin si Kape.
ating programa.
Eh, pati
Yes, ito, di ba?
Mm.
Nandito si Coffee Now, Palpitate
Palpitate.
Palpitate later.
Later. Oh, ang saya nung ano, no? Ay, ba't mo din yung may-ari nito?
Opo, binabati ko nga po pala yung may-ari ng Palpitate, si Nicole Carpena po.
<laughs> Ayan, si Miss Nicole na busy-busy yata paggagawa ng mga burger niya.
Mm.
Oo.
Oo. Syempre ngayon, magsimula na tayo, syempre, partner sa ating discussion. Syempre, tatanungin natin, ano ba pinagkakaabalahan mo before ng iyong business?
Mm.
Dati po trabahador po ako sa food industry at Mga iba-iba pong trabaho na napasukan ko po, hindi lang po yung ibang food industry. Ayun po.
Ah, okay. So dati pala ay ano ka, naging crew ka na rin. Saan ka ba
Crew.
Opo.
naka-assign?
Loob po, sa back of house po.
Ah, sa loob. So isang sikat na fast food chain 'yan.
Opo.
Yes.
Hindi na natin siyempre babatiin yun, partner, at baka tayo ay magbayad.
Mm.
Ah, okay. Ah, ikaw ay saan nagtapos ng pag-aaral?
Sa ano po, nag-aral po ako sa SPACPA sa San Pedro po.
Ah, okay.
Hmm.
So ano pong kinuhang course?
HRM po.
So,
Oh, talagang ano din,
Tas opo.
related.
related din talaga. So hindi na tayo magtataka kung bakit nahilig din siya sa ganito and
Mm.
Opo.
culinary, 'di ba nabanggit mo kanina.
Opo, nag-culinary din po ako.
Yung culinary mo ba ay ilang ano?
Ano lang po 'yon sa TESDA, 3 months po.
Ah, so 3 months.
Hmm.
Marami ka naman siyempre natutunan diyan.
Opo, nakakuha po NC2.
Oo, kasi ngayon alam mo talaga kung magbi-business ka kailangan marunong ka na talaga.
Mm.
Ibig ko sabihin, although bago ka palang natututo, siyempre habang tumatagal yung panahon, mapa-familiarize ka na sa lahat ng ginagawa mo. Katulad nito mga nasa harapan natin, talagang siya lahat ang nag-prepare nito.
Prepare.
Tama, kitang-kita niyo naman na masasarap na food. Tatanong lang natin kung bakit 1180 Food Cravings ang ipinangalan mo dito sa business mo?
Mm.
That time po wala po talaga akong maisip na pangalan nun kaya pinangalan ko na lang po dun sa address po namin tas kaya
Nak
<laughs> Kaya hindi makakalimutan, eh, 'no?
ayun po. <chuckles> Kaya
Naku, ang bilis puntahan. Alam niyo, ang bilis puntahan niyan dito sa Santa
Op Hmm.
Oo.
Rosa kasi tatandaan niyo lang yung 1180, di ba?
Mm.
Medyo ano, pero nakakatuwa kasi itong lugar nila ay parang isang street kayo.
Opo, isang trip lang po.
Tama na marami kayong naglalagay ng stall niyo dito.
Opo.
And kamusta naman ang ano, ang kita or ang benta naman?
Okey naman po, nakakaraos din po sa Opo, lahat po 'yan bestseller po 'yan.
So ito yung mga bestseller talaga niyo?
Mm.
Sas
Kamusta naman? Ano naman sinabi ng mommy mo nung nagtayo ka ng ganitong business?
Wala po. Kumbaga ako lang po talaga nag-decide na mag-business po talaga tas ayun po, sumusuporta lang naman po talaga sila sa business ko.
Mm.
Very good. And partner?
Ano naman pagkakaiba ng pagiging trabahador mo sa business ano?
Ang pagkakaiba po ng business pati sa trabahador, mas mahirap po kapag may business po talaga.
Oh, yung dating
Hindi po kayo puwedeng dapat pumasok sa business kapag wala po kayong knowledge pati skills.
Oo.
Hmm.
Kasi kung hindi po magiging consistent yung business niyo po, hindi po magiging maayos yung pamamalakad ng business niyo po. Tas sa may trabahador naman po, ang pagkakaiba naman po niya is ang mahirap lang po sa trabaho may mga toxic po talaga na katrabaho.
Hmm,
Hindi na
Hmm,
yun.
mawawala.
opo, hindi po mawawala yun tas ayun po.
True. <chuckles> Siyempre yun din kasi 'pag may sarili kang business hawak mo yung oras
Ay Opo.
Mm.
mo, 'di ba? Eh, kapag Nagpumapasok ka sa ibang ano, siyempre yung oras, and then tama yung mga toxic na katrabahador, oo.
Opo. Mm.
Talaga ba?
Oh. <chuckles>
<laughs> So, yung mga toxic na and siyempre kailangan mong makisama.
Opo.
Pero 'pag ganito may sarili kang business, siyempre advantage 'to sa'yo. Kasi, kung halimbawa solo ka rin naman, eh, buti siya may nakakasama siya.
Hmm.
Kasi, all in one na 'tong business nila kasi talaga may partner na rin ng mga drinks and usong-uso din naman talaga 'tong mga mabibilis ihain na pagkain, 'di ba?
Opo, katabi lang. Opo.
So, ilang taon na ba o ilang buwan na ba ang ano, 1180 Food Cravings?
Bale mag-e-8 months na po siya.
Hmm.
Dati po siyang silog ta's in-upgrade ko lang po siya ng sizzling ngayong pong January lang.
Oh, okey. So dati, parang ano lang siya, ilang putahe lang talaga. So saan ka nagsimulang putahe talaga siya?
Sa silog po talaga ako nagsimula
Ah, sa silog. So parang na-upgrade na 'to 'no?
Opo, and
Ano bang pagkakaiba ng silog sa sizzling?
Sizzling. Sa silog po kasi parang napansin ko po mas maliit po yung kita dun sa silog ta's
Ano lang yun.
Mm.
masyadong matrabaho, hindi katulad po nito mas mabilis po siyang mailabas sa customer kasi po sa silog po matagal po yun, eh, gawa papainitin pa po yung mantika ta's eto po kasi minsan yung mga customer pupunta dun gutom na,
Mm.
Hmm.
ta's siyempre pagpunta nila mag-aantay pa sila. Kaya ang naisip ko po mag-sizzling na lang po. Ngayon po yung ginagawa ko po sa sizzling, pini-pre-cook ko na po siya para kapag ise-serve ko na po i-aano ko na po siya
Mm.
Yes.
para mabilis po siyang
Oo, kaya nagtaka ako ang bilis niya mag-prepare talaga, eh, parang wala pa yatang 15 minutes 'no?
Op
Hmm.
Imagine ito, oh, ang dami, oh, ang dami as in, na-prepare niya lahat 'to.
Mm.
Tama yun, pine-pre-cook mo na 'no?
Opo, para mabilis po siyang ma-serve.
Tama. And ilan po ba ang trabahador mo dito o kasama mo dito sa paghahanap buhay?
Bale yung trabahador ko po ngayon mga dalawa po.
Ah, dalawa.
Opo.
So ano yun, pareho ba silang nagse-serve ng food, nagluluto or ah, rotation.
Rotation po, kumbaga may cook po ta's next day server naman po siya, yun po.
Saan mo po nakilala yung mga ano, yung mga
Kaklase ko po siya sa culinary po,
Hmm.
Hmm, okey.
yung
Kaya may experience na rin sila sa pagluluto.
Opo, mm.
Ayan. Siguro partner ituloy natin yung ating kuwentuhan at papakilala namin sa inyo itong mga bestseller nila at, tatanungin pa natin ang ibang, hindi naman personal na question.
Hmm. <laughs>
<laughs> Siyempre kailangan na related 'to sa business yan. Ay sa pagbabalik po lamang ng aming programa, MyTV6, Biyahe Tayo, #ipagsabi.
Yes. My TV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi. At nagbabalik pa rin kami dito sa programang My TV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
MyTV6, Biyahe Tayo, #ipagsabi.
Ayan, ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
Ako pa rin ang inyong kabiyahe buddy, Jenny. Masasabayan ko pa yung partner ko. At kasama pa rin natin si Kuya Lloyd. Hi, bumati ka ulit.
Yup. Hello po, binabati ko po kayo ulit.
<laughs> Binabati ko po ulit kayo.
Ah, hello.
Ayan, yung lola niya, nasa alam ko nasa ibang bansa.
Opo,
Batiin mo na rin si Lola.
Oo, mapapanood ka.
Binabati ko rin po yung lola ko po, Sana po umuwi na po kayo.
<laughs>
<chuckles> Ayun po.
Pinauwi mo naman, hayaan mo baka nag-e-enjoy yung lola mo doon. Ang init-init kaya dito sa atin, sabay ganun eh.
Po.
Ayan, kasama pa rin natin si Lloyd. At syempre, partner, baka may mga gusto ka pang tanungin kay Lloyd?
Mm. Ah, nakalimutan ko yung tanong. <chuckles> Sige te, cut mo yun.
<laughs> Ayan, syempre kanina nga napag-usapan namin yung mga staff niya dito. Meron siyang dalawang
Oo.
Opo.
staff. And nakakatuwa na makasama niya. Mga ilang taon yung mga classmates mo? So more or less mga 25 din sila, 26.
Opo, 20 hindi po, 27 na po.
Ah, okay. So para palang mga kuya mo na rin.
Opo.
Hmm. Pero sino yung nag-iisip ng mga menu niyo dito?
So,
Ako po lahat nag-iisip ng menu, pati nagtitimpla lahat po ako po.
mm. Oh, very good. So nung time ng sisig pa lang yung ino-offer niyo, ilang menu yun? 'Di ba merong mga may mga
Yung silog po.
Mm.
Opo.
tapsilog, usual gano'n lang?
Ayun po, marami po, tapsilog, chicken, pork chop, sabay nag-o-offer din po ng mga buttered shrimp, sabay yung dynamite.
Hmm. Ah, oo.
Marami po.
Sabay-sabay. Kasi, sa kabatiran po ng lahat ay ang alam kong binabayaran lang dito ay sa barangay, 'di ba?
Opo.
So maganda na hindi siya nagbabayad ng puwesto. So paano po ba yung
Op
Mm.
nagiging setup sa hapon? Naglalabas na lang ba kayo ng
Opo, naglalabas na lang po ako ng tent sa labas bago po mag-6 gano'n.
and then mga chairs?
Anong oras kayo nag-uumpisang maglabas diyan?
7 po.
Hmm, okey. So yung Facebook naman nila ay mamaya pala yun. Pero sa Facebook makikita natin na talagang dinadayo yung street na 'to
Hmm. Mm.
Opo.
ano, tsaka yung sa pagkain niyo talagang, makikita niyo po maraming pumupunta.
Opo.
So dun naman po sa mga clients natin o customer,
Mm.
Op
ano pa ba yung mga target na client niyo?
Yung mga target ko po yung mga family po, tas yung mga company po dito sa amin, tas eto po yung mga tao po dito sa kapitbahay po namin, iba't ibang tao na rin po yung
Mala And tingin ko kasi may mga ano dito, yung mga nag-oopisina.
Yes.
Puwede 'di ba yung mga pag-uwi mo na ayaw na magluto.
Opo, mga call center po.
Mm.
Ikaw ba, nagluluto ka pa ba pag-uwi?
Hindi na.
O dumaan ka dito mag-take out ka.
<laughs> Oo, mahilig din kasi kami sa mga sizzling.
Oo. Kasi ano masarap.
Ine-explore namin yung mga ano, lagi ako diyan sa garden, ayan.
Oh, ayan. So 'yan may dadayuhin ka na partner 'no.
Mm.
At siyempre dun naman tayo partner sa advice.
Hmm.
Ay wag muna pala, wag muna advice.
Eto muna, siyempre ipapakilala muna natin yung mga pinagmamalaking pagkain dito sa 1180 Food Cravings.
Oo. Yes, ayan siyempre yung ating special.
Eto muna. Sige po.
Eto eto po pala yung Hungarian po na sizzling Hungarian po.
Ano po? So meron na din siyang gravy?
Opo, meron na rin po siyang mixed veggies, so yun po.
Yung gravy ikaw na rin ang naggagawa nun?
Opo, ako na rin po.
Ano po yung ano niya, gravy niya, unlimited pagka mm.
Unlimited din po siya, pati rice po.
Oh, pwede.
Alam mo kasi may mga
Ah, unlimited rice na rin siya sa lahat?
Opo, lahat po 'yan.
mm.
Oh, okey na rin pala 'no?
Tsaka ano, ang hilig kasi ng mga Pilipino lalo na ngayon 'di ba sa mga
Ma
<laughs>
fast food chain pagka may mga gravy yan, asahan mo <chuckles> 'di mangkok yan.
Correct. <chuckles> Kailangan madami kang timplang gravy
<chuckles>
Opo.
araw-araw, gabi-gabi, 'di ba?
Oo.
And next po ay burger.
Eto po pala yung burger steak po.
Gusto ko 'yan.
Sarap.
Napakasarap po nito, di po kayo magsisisi dito.
Oh, di ba? Napatingin yung program manager namin. <laughs> Ayan. Okay, syempre, next natin, ayan, sizzling pork chop na marinated na siya.
Pork chop po. Ito po. Marinate, tas nakaihaw na po siya.
Oo,
Tsaka ano, pagkakaiba niya malaki yung pork chop dito.
Opo.
and masarap to kasi grilled.
Opo.
Mm.
Tama, di ba?
Opo.
Grilled siya.
Malalaki yung serving nila. Pero yung normal serving na po nila 'to.
Ay, yan na talaga?
Opo, ayan na po yun. Opo.
Mm.
Uy, good for two na yung manok nila.
Mm. <chuckles>
<laughs>
Eto rin po yung chicken barbecue po namin, isa po sa bestseller din po namin yan.
Ikaw din nagma-marinate?
Opo, lahat po yan.
Wow.
Ang laki ng chicken nila, ah.
Oo, pwede na sa inyo yan ng bebe mo.
Mm.
Oh, next.
Yung sa iba, hita lang talaga.
Ayan, ano naman yan?
<laughs>
Eto naman po yung liempo po namin.
Uy, ang laki.
Ayan, liempo. Iniisip ko nga kung anong liempo. Ano.
Ayan po rin.
Ayan. Sir Simon, liempo po.
Ang laki, laki.
Tas eto po pala ay
<laughs> Next. Ayan. Okay lang kahit yun. Oo. Ayan, ito po ay ang ayan.
tapa po, sizzling tapa po.
Uy, madami yung sizzling tapa nyo, ha.
Opo.
Mm, ang lalaki pa ng chunk.
Madaming serving niya. And, syempre, ayan, ito ang sisig.
Eto po yung sisig po.
Ang dami namang serving nyo, ha. Hindi na sakto lang sa presyo din.
Opo, sakto lang. Opo, sakto lang po yan.
And matanong ko pa, may mga naghahanap ba ng mga liquor dito, yung mga alak? Nagsiserve ba kayo?
Mm.
Wala naman po.
Okay, wala. So, dahil dyan, meron silang,
Eto po, Palpitate po.
oh, ayan, palpitate.
Mga coffee base po siya, pati mga soda drinks. Sarap din po yan.
So, ito po ay ano, strawberry soda.
Strawberry.
Strawberry soda po.
Ayan. So, ito yung mga makikita nyo, ayan. Typical na, syempre, pag coffee, mga iced coffee, nandiyan yung choco, ano to?
Mm.
Choco
Hangout? Hindi.
Choco hazelnut po.
Ah, hazelnut.
Choco flavor.
Okay po, oh, di ba?
Opo.
Tapos salted caramel.
Mm.
Ayan, so yan tiramisu deluxe.
Ano yan, caramel macchiato.
Caramel macchiato, ice mocha. Sa'yo, partner.
Mango soda tsaka blueberry soda.
May mango, oo, ayan. Ayan, so makikita niyo yan dito. Ayan,
Opo.
Mm.
partner. At ngayon naman po ay hihinga naman natin ng konting advice. Siyempre yung ating batang entrepreneur or businessman na hinga natin ng konting advice para dun sa mga kabataan na gusto ma-engage sa ganitong mga
Mm.
Hmm.
business.
Ah, kung sa mga kabataan po kapag meron po kayong naiisip na magandang negosyo or something na may pagkakakitaan po kayo, mas maigi po na gawin niyo na lang po, hindi puro isip po yung gagawin niyo. Kasi wala naman po ibang tutulong kundi kayo lang din naman po, eh. Ayun po. Tas
Tsaka ano, <clears throat> 'yan tiwala ka lang sa sarili mo makapag-put up ka ng isang negosyo.
Opo.
Tsaka hindi ano, yung suporta rin ng pamilya mo 'wag din ano, mawawala.
At yun Correct. And so, tsaka yung siyempre yung support ng lolo niya.
Opo.
Oo, kasi yung lolo niya yung kasama niya siyempre. So, yung mga kabataan natin na, yung kung gumastos ng pera, eh, parang walang limit.
Yes.
So, mag-put up kayo ng business, tama si Lloyd,
Mm.
kailangan hindi puro satsat, hindi puro ganito, ganyan, gawin niyo, 'di ba?
Opo.
Mm.
Para makita niyo kung kikita ba kayo.
Opo.
So, lagi namin sinasabi na hangga't may isa, dalawa na bumibili, tumatangkilik sa product niyo, go lang.
Opo, tuloy pa lang po. Kailangan maging consistent po.
Yes, and now, oo.
And now.
Tama yan. <laughs> And now.
And now. <chuckles> Eto na yung pagkakataon mong imbitahan yung mga manonood ng Biyahe Tayo na pumunta dito sa 1180 Food Cravings.
Hello po, iniimbitahan ko nga po pala buong Calabarzon po na pumunta po dito sa 1180 Food Cravings po. Promise po hindi po kayo magsisisi dito at bibigay ko po yung magandang customer service, hindi lang po yung product, pati na rin po yung service po namin sa inyo.
Yes, service with a smile.
Yun lang.
Oh, yun.
Yes. At makikita mo sa Facebook niya ha, kasama siya sa picture.
Opo.
Oh, yun na yung isang panghatak 'no?
Ayan.
<chuckles>
Oh, 'di ba?
Mhm.
<laughs> Yung isang panghatak. Ayan, partner.
Ayan, Facebook page po.
Opo, may Facebook page po pala ako, 1180 Food Cravings po. 'Pag may time po sila pa-like na lang po. Thank you po.
Ayan, and siyempre kung may magpapa-deliver, tumatanggap ba kayo?
Sa ngayon po wala pa po kaming deliver po ngayon.
Ah, okey. So, madali namang puntahan 'to.
Hmm. Yes, oo.
Opo, madali lang po.
Oo, and madali lang mag-order. In 10 minutes, meron na kayong masarap na
Opo.
Mm. At saka ano, banggitin mo na rin kung saan matatagpuan ang 1180.
pagkain, 'di ba? Mm.
Matatagpuan po yung 1180 sa Lucero, Malusak, Barangay Malusak, 1180, Santa Rosa, Laguna po.
Mm.
Ayan.
Pagka taga Santa Rosa kayo 'no, tingnan niyo lang yung Goldilocks dun sa ano, sa kanto, then straight lang kayo hanggang makalampas kayo ng papunta ng Garden Villas, eto na yun, nandito na yung ano, makikita niyo na sa inyo yung 1180 Food Craving.
Dop Opo.
And siguro yung best time na para pumunta dito siguro mga 6 PM. Tama ba?
7,
Mga
Mga
7 po,
ayun, mga
7
7 po.
7 makikita niyo na yung iba't ibang masasarap na
PM.
Opo.
pagkain dito sa street nila. Nilahat na namin kasi, para marami kayong choices,
Mm.
Opo.
'di ba?
Mm.
So, siyempre priority natin puntahan yung 1180 Food Cravings ni Lloyd.
Mm.
Ayan, partner.
Ayan, Sir Lloyd, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Abangan niyo pa po kami sa susunod na episode. Ako pa rin po ang inyong kabiyahe, Buddy Apple.
At ako pa rin ang inyong kabiyahe, Buddy Jenny. Siyempre sa susunod po ulit na linggo, makikita niyo pa po ulit kung saan saang lugar kami papasyal at titikim ng iba't ibang putahe.
Mm.
Dito lang po yan sa ating programang
MyTV6, biyahe tayo, hashtag ipagsabi.
Biyahe Tayo, Ipagsabi.